Magpinsang estudyante na mga menor de edad patay sa pananaksak ng tatlong kaklase sa Las Piñas City. Naritong news scoop ni Angelo Bainio.
Patay ang dalawang 15 anyos na magpinsang grade 8 students matapos pagsasaksakin ng tatlong kapwa estudyante habang pauwi mula sa paaralan sa Las Piñas City. Ayon sa ulat, sinundan at inabangan ng mga menor de edad na sospek ang mga biktima.
Kasama po sila sa pag-uwi, pauwi ng bahay. Ngayon po, una, nagkarambulan muna sa nagkasuntukan.
Oo. Oo.
Siguro, umawat o yung kasama yung pinsan, kaya nadamay. Ang una po kasi sinaksak dito, yung pinsan na walang alam sa away, nadamay lang po talaga.
Ah, okay. Okay.
Tapos sumunod na yung isa na yung namatay na kaaway ng CICL, yung victim number 1 na dapat yun ang kaaway, yun po ang pangalawang sinaksak.
Po.
Tinamaan sa dibdib si Edgar at sa leeg si Jericho. Naisugod pa sa ospital ngunit parehong nasawi. Nag-ugat ang insidente sa alitan sa loob ng classroom kaugnay sa patayan ng ilaw at bentilador na nauwi sa hamunan. Isinuko ng mga magulang sa otoridad ang tatlong sospek na may edad 14, 15 at 16.
For our latest update po regarding sa incident ng stabbing dito po sa Barangay CAA. For inquest po natin ngayon yung mga CICL na involved. I-present po namin sila sa fiscal. Yung isa po na 14 years old nasa DSWD, yung 15 and 16 years old na CICL nasa Bahay Pag-asa.
Yan ang panayam kay Police Major Bobby Imbo sa DWIZ.